Eto mga sir, meron tayong isang overheat na click na version one na itinutroubleshoot. Dahil sa overheat. Yan, makikita naman natin dito sa kanyang radiator mga sir, nung tinanggal natin. Talagang totally uh, linkage siya. Kasi makikita natin yung mga moist ng coolant. Saglit lang to. Ubos na agad kagad yung ano, coolant. Ngayon pagka nilagyan mo siya ng uh, coolant, ayan oh, tumatapon na kagad. Ayan. Tapon. Hindi pa umaandar yan pero tumatapon na. Kaya ibig sabihin, may problema yung radiator nito. Dahil dito siya nanggagaling yung kanyang leak, malamang sira ito. Kaya kapag once na na-overheat yung motor ninyo, mas maganda ipa-check up nyo na, huwag nyo nang pipilitin dahil mas malaki ang magagastos ng overheat compare mo dun sa uh, umuusok na motor. Sa umuusok na motor, ba, mga magagastos mo lang dun, mga six five. Ito, damay-damay pag si overheat. Radiator pa lang, magkano presyo ng radiator? Nasa three eight. Mga ganyan. Depende, may, may mababa, may mas mataas. Kasi madami din yung thermostat, gasket, tapos yung water joint inlet, yan yung mga madamage. Pati block damage din kung sakaling ay uh, ito, pag pinalitan natin tapos ganun pa rin, overheat pa rin, ayan na, damay-damay na. Kaya dapat agapan nyo kaagad pag overheat. Kaya ang gagawin muna natin para ano, kasi isa-isahin natin, yung radiator muna yung papalitan natin. Yan, mag-try tayo ng ano mga sir, radiator. Tapos tanggalin mo nga yung cover niyan. Yung cover na yan. Yan, tanggalin mo nga yan para makita natin kung bakit yan naglilik yan dyan. Yan, yan yung senyales ng overheating. Overheating niya dahil sira yung radiator. Hindi pa nga umiinit yung ano niya, or hindi pa umaandar yung motor. Nung sinalinan ko ng coolant, ayun nga, tapon kagad. Kaya kapag ka uminit yung motor, kung ginagamit pa to at uminit yung motor, yung pressure ng coolant tumatapon. Kaya ang mangyayari, overheat talaga yan.
Kasi ito, stop. Dito yung nag-leak eh. Ayan, butas ba yan? Basag to. Ito.
Dinala ko doon sa ano yan, tambo.
Ayan, tanggalin natin. Sobrang dumi. Dito siya dumadaan eh. Ito to.
Wala, tambay lang muna ako.
Ito.
Nagsa five hundred. Puro burado.
Sige, testing ka muna ng ano.
Cashless pa.
I-kuha mo muna yan. Igilid mo muna yan.
Wala lang din. Tumambay ka, wala kang kikitain talaga.
Ayan, iniwan kasi sa atin ito mga sir.
Kailangan gapang.
Kaya kailangan ko din siyang i-video para kahit papaano yung may-ari nito at uh, makita kung ano yung ginagawa dun sa motor niya.
Taga magkasaan ka no?
Para makita niya rin yung issue ng kanyang motor.
Malayo pa nga yung piga kaysa sa drop off eh. Siyempre, baliktad.
Bakit ano, nag-overheat. Ayan, salangan muna natin ng ano, ng radiator.
Sa social media.
Yung nilagay natin na radiator ay pang one two five.
Pag malapit ka na sa drop off, walang pumapasok. Ibig sabihin, matumal.
Pwede nyo naman gamitin yung pang one two five dyan mga sir.
Eh, issue kayo dyan ah.
Nagkatalo lang sila dito sa takip.
Nung ano ah, sama, sumama ka nun?
Pero parehas lang yan.
Baril kayo? Kasi marami ring, eh, wala ano sa rider. Yan, di ba? Yung mataba na maliit.
Yung mabiyahe.
Yung tinanggal ni Angkas. Yung nakipaglaban dati sa ano, Angkas.
Hindi mabiyahe.
Ito, yan. Ah, mababawi na naman yan pag tumino na yung motor.
Meron, meron po ako dyan.
Kaya nga, nanonood siya ng ano eh.
Ayan, nilagyan natin siya ng coolant pero oy, yung ano, hindi lumapat.
Ganda. Yan. Ang kukulangan niya.
Ayan, hindi lumapat yung ano, yung plastic ng radiator. Ayan, tinanggal mo natin yung radiator at uh, ipinalit natin yung cover nung ano, nung sa radiator niyang ano, luma. Kasi nagkatalo pala sila sa ano, sa fan. Mas malaki yung fan compare dun sa version two. Yun lang din naman yung pinagkaiba nila, sa fan lang. Kaya ginawa natin, tinanggal mo natin yung ano, yung pinaka-housing nung ano, plastic parts ng radiator. Ayan, balik natin uli.
Ano dito? Partner mo, bago na. Si...
Ayan, start natin.
Ikaw na rin.
Ayan, wala na yung ingay.
Ano na ito?
Okay, puno na mga sir ah. Tapos di na siya nagtapon. Di tulad nung una na radiator niya, nagtapon na agad.
Wala ba? Wala.
Yan, oobserba muna natin to. Kung bubulok-bulok yan.
Ano, kapag sinilip ako dito eh.
Painitin muna natin.
Hindi
Ayan, di pa siya umiinit mga sir ah. Kaya hindi pa siya kuwan, nagkakaroon ng reaction yung coolant.
ano, yung ano, mga pizza, pila doon,
Kaya maya maya uli. Painitin muna natin.
kulang.
Ayan, papansin nyo umuusok mga sir ah. Tapos maaamoy nyo din kung sakali na kayo ano, kung kayo gumagawa. Amoy langis. Mukhang may tagas yung cylinder head cover gasket nito. Kaya umuusok.
Basang-basa yung pambot.
Ha?
Basang-basa yung pambot.
Sa langis yan. Tapos, uh, dyan na rin tayo mag-check. Ayan, pakinggan, uh, isa rin ito sa chine-check ko mga sir. Ah. Kapag once na nag-check ako ng overheat. Tapos hose sa taas, mainit doon. Tapos check nyo rin to. Ayan, medyo hindi pa siya ganun kainit. Tsaka dito. Ayan, hindi pa siya masyadong mainit. Painitin natin uli. Okay, check natin uli.
Wala, wala, wala kang nagalaw sa ginawa.
Ayan, nararamdaman kong umiinit nito. Ayan, mainit sa baba, ay sa taas. Ayan, nararamdaman ko na rin to.
Oo, normal na yung grabe.
Kumbaga, ito, nagsasalkulate na ito ng maayos. At sa panel naman, ayan, hindi pa lumalabas. Kasi kailangan natin siyang biritin ng konti. Yung birit natin, yung parang tumatakbo lang din naman. Huwag na natin yung bubumba-bumbahin pa.
Dot, wala nang pila? Wala pa ako, wala na po mga kalado.
Para sa akin mga sir, goods na to. Ayan. Nagkataon, nagkataon lang na may problema lang dito, yung radiator. Dahil nasira or butas.
Wala, wala.
Ayan, goods na to. Radiator lang problema nito. Ngayon, gagawin ko naman, yung radiator na yan, ibibenta ko na lang sa kanya. Benta ko na lang mas mababa na konti.
Eh, hindi ako magbibigay ng pyesa.
Mga one five, ganyan, mga presyo.
Baka yung ano, sinabi nila sa kanila, ano biglang may masisira.
Okay na to.
Wala tingin na.